Binubula ka na naman niya pa. Oo. Para sabihin nila, wow, awo, sabi nila Wow, wapo awo, sabi nila oh. Wapo wow, awo. Oh. Wow, aw! Ayun, hindi yan sasama pa. Hindi oh, sama ako ka pa ko, Oh, oh. Nakaabang ka na oh. Bakit sasama ka? Oh, siyempre, ito na oh. Uh. Saan ka pupunta? Oh. Kay tata ko, kamo. Okay. Oh, kay tata, kamo na. Basta pag may lalapit, huwag sungit, ha? Opo. Pag sinabi, hi, Aro, anong sagot mo? Wow! Hi. wow Oh, ha? Baka ba may, hi, Aro. Gaganong ka okay. na naman. Wow, kamuha, ano? Wow! Wow! Oh. Ganun oh. Kasi marami ng fans, kaya huwag masungit, ha? pag masungit, ayaw na ng fans. Opo, oh, Hindi oh, na, oh, na sila manunood. Opo, oh, mama. Opo. Hi, oh. Hi Aro. Anong sagot? Wow. Oh, Ganun na Practicein natin ha. Pag may lumapit. Hi, Aro. Wow. Oh, Ganun lagi ha. Bwapo naman ni Aro. Wow. Hi. <laughs> Basta, wag kang ano ha, wag kang, ha, huwag ka <coughs> wag ga ganun, ganun ha, ganun ang style mo, masungit ka. Opo, mama ko, kamo, opo, mama ko, kamo. <laughs> oh. Tingnan mo, madami ng followers <laughs> para mas dadami pa tayo. Hindi ako ba, mama ko, kamo. Good boy si Aro, kamo. Pakita mo nga, good boy ako, mama ko, kamo. Pakita mo yung maliit na mata, parang good boy yan. Cute. Oh, good boy ako, kamo. Good boy ako, kamo. Hindi ba, cute lang yan ha, pakit, uh, pakit. Basta sama ako, kung ano. Basta sama ako kay papa ko, komo no Sama ako kay papa ako, yeah! komo Oh. Okay, sasama so, yan, basta hindi sungit. Okay, hmm. yan eh. Ano pa okay. ako eh, kung Oh, skip na, pahinga na muna, tama may paalis Ah, skip muna, oh, na tama may Oh, skip na muna. Ligo pa papa mo, sige ko mo. Paya ka muna. Oh, paya ka na.